Mga minamahal kong kapatid, ako si San Miguel Arcangel, tagapagtanggol ng langit at tagapagbantay ng inyong mga kaluluwa. Ang laban sa dyablo ay isang dakilang tungkulin na ipinagkaloob sa akin ng Diyos, at ito rin ay isang tungkulin na dapat nating lahat paghandaan. Ang dyablo ay patuloy na naglalagay ng tukso at kasamaan sa inyong mga buhay. Siya'y mapanlinlang at walang tigil sa paghanap ng mga kahinaan upang kayo'y mailigaw. Ngunit huwag kayong matakot, sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa lahat. Sa bawat panalangin at sa bawat sakripisyo, kayo ay nagiging mas matatag at malapit sa Kanya. Kapag kayo'y nakaharap sa tukso, alalahanin ninyo na ang pananampalataya at katapatan sa Diyos ang inyong pinakamalakas na sandata. Magdasal kayo ng may buong puso, at tawagin ang pangalan ng Diyos sa mga oras ng kahinaan. Ako'y laging naririto, handang tumulong at magbigay lakas sa inyo sa inyong laban.